Ayan, hahanapin ko lang yung ano, yung palaman. Ayan, kasi kakain yung anak ko. Ayan. Cheese whiz yun, cheese whiz. Isang cheese whiz. Hmm, coke na sa sabon. Hinalo sa sabon. Saan kayo nailagay yung cheese whiz?
Sa ilalim, kasama, kasama sa ano.
Sa mga sabon?
Hindi. Sabon ba yan nandyan?
Hmm.
Ha?
Oo.
Dito sa ano, sa ilalim yan. Kasama sa mga ano.
Oh? Tingnan mo yan. Papalitan ko yan.
Oh.
Papalitan ko yan.
Oh, kasama sa ano.
Pwede yung papalitan. Basta wag daw umabot ng ano, lagpas ng isang linggo.
Eh.
Ay, pala.
Wala, pataling.
Ayan mga kasari, ah, ituloy ko na yung ano, uh, pinamili kanina. Ayan, ten twenty-one. <laughs> Lumalabo. Hinahangin. Ayan, meron na tayong boses ngayon. <coughs> Ayan, ten twenty-one. Ayan, three, alas tres ng hapon. Ayan. Ayan lang yung mga binili ko. Ayan, may binili akong dalawang Coke na one point five. Ayan, ito. Ito mga kasari. Ang expiration niya is, ayan, January. Ayan, no, January thirty. Eh, samantala yung binili ko nakaraan is ito, oh, nasa February. O, tingnan nyo na nga. Tingnan nyo naman yan, oh, February twenty twenty. February two, twenty twenty-four. Grabe, no? <laughs> Yung ano nila, hindi magkaano-ano eh. Kaya dalawa lang yung kinuha ko. Kukuha nga dapat ako ng anim kasi yan, yung natira kong, yung binili ko nakaraan na anim, yun na lang natira. Pero meron sa rep. Ayan. Ayan. Mga chichirya, ilagay ko na muna dito.
Ayan, tapos ito, ayan o. Papalitan ko to bukas. Agad-agad naman, pagdating sa bahay, ganitong itsura. Teka lang. Ayan o kasi oh. Ayan. Papalitan ko to bukas kasi ganito ng ano niya. Pwede naman yung papalitan. Ayan, mga konting chichirya. Bukas ko na aanuhin yan. O, dalawa yung binili ko. Buti yung isa hindi, ano. Kasi pa isa-isa lang, isa dalawa lang akong bumili. Ah, yung ano nito, yung V-Cut, nabili na. Kasi, nakaraan nabili na yung V-Cut ko. Ayan o, yung V-Cut isa. Ayan. Bumili na ako ulit ngayon ng isa. Ay, may bumili na. Ayan, mas okay naman yung pa isa-isa kasi yung expiration niya is January. Ay, mahirap na yung mapag-iwanan. Kaya, yan, pa isa-isa lang yung bili ko. Ayan, bumili ako nito, apat lang. Kaya wala akong ano dyan. Ah, meron ako dyan chocolate na Coca-Cola. Ay, mga chichirya natin, kaunti na lang. Nabili yung mga chichirya. Ito, strawberry yun, strawberry flavor. Tsaka mga, ano, mga, mga, ito, kinuha ng asawa ko. Sumama siya sa akin eh. Ah, <clears throat> mga pansit canton. Yan, charge. Bali, dalawang piso na isa nito. Tatlo, lima ang ating mga candies. Yan, max. Kasi, ang mahal na ng mga ano. Pero titingnan ko muna expiration yan. Tinatansya ko kung... Kasi minsan na-expirean ako ng candy eh. Wala silang Mentos eh. Ayan, ito naman, na-expired naman ito is ano, ah, March. Ayan, minsan kasi pag hindi ko makita yung expiration, hindi ko kinukuha. Kasi mahirapan ako eh. Pag kailangan talaga may hawak akong expiration. Kasi pagka ganito is nilalagay ko sa, dinidikit ko sa lagayan. Yung mga ganyan. Kasi kailangan meron tayong ebidensya na ano, na hindi pa yan expired. Ayan, mga kanton, chine-check ko yan. Ayan oh. Ah, tulad itong, tulad nito. Ito na yun. Ito meron na ulit oh. Ilang, ilang ano din nung wala. Nawala yan. Matagal din nawala. Ah, hindi pala ako bumili. Tulad nito. Tulad nitong ano na ito. Itong extra hot na to. Ay, parang kumuha ako ng dalawa. Ayan, ah, March twenty twenty-four. Meron dyan, meron pa dyan dalawang kalamansi. Is December ang expired niya. Kaya sabi ko nga, susunod na araw is pwede na yung lutuin. Bumili na ako ng dalawa uli. Ayan o. Oh.
Ayan, pero pag may bumili pa ngayong October yan, pwede pa yan ibigay ko. Eh, ito March. Ayan, March na siya eh. <coughs> Excuse me, naububo pa rin ako. March na siya eh, yung mga yun nandito. Yung nandito ko is, ayan, December ito eh. Chinek ko to kanina eh. Ayan oh. Ayan, December. Ayan, December. Ay, meron pa yan tatlo. Tatlo na lang naman. Tatlo na lang. Ayan, kaya sabi ko nga is pwede na yun maluto namin hanggat maaga. Kaysa abutan ng expired, diba mga kasari. Ayan, puro na ito mga kanton. Skyflakes. Tapos, Rebisco. Kape. Ayan, kape. Wait lang. <coughs> Ayan, lagay ko muna dyan mga kanton. Ayan, tig-apat lang itong pinagkukuha ko. Kasi yung iba is meron pa dyan. Ayan. Buti nga meron na nito. Ayan. Hindi kasi ako basta-basta lumilipat ng grocery ngayon kasi nga, ah, sayang din kasi sa grocery na yun meron akong points. Meron akong points doon. Kapag naka three hundred ka is meron kang one point, di ba? Grabe. Ang higpit ng pangangailangan. Ayan, noodles na chicken is wala na dyan. Kaya, kumuha din ako. <coughs> Excuse me. Ayan. Tsaka konting dilata. Tsaka ito. Ah, nabili na kanina yung ano dyan, ang spaghetti. Ang hinahanap niya spaghetti sauce. Eh, sabi niya, lito ng spaghetti sauce. Eh, nakita niya yung sa, ay, sa ano, tomato sauce. Nakita niya yung spaghetti sauce. Ayan, yun na lang kinuha niya. Ayan, itong expire niya is sa ano pa to? January twenty twenty-five. O, di yan yung mga gusto kong mga ano, ayan. Mga matagal pa kasi alam nyo naman dito, sa dami ng item natin is mamaya maanuhan tayo talaga. Kaya kailangan ako talaga, minomonitor ko talaga yan. Ayan, ito, November twenty twenty-four. Idadaan pa naman ang ano, mga okasyon. Kaya hindi, hindi to ano. Ito, ito, kadalawang kinuha ko ng Italian spaghetti. Tsaka itong original na ito. Um, ano to, tomato sauce. November.
Ayan, lagi tayo mag-check ng mga expiration mga kasari. Ah, importante yan sa ano natin. Ito, October. Laging babantayan natin. Ayan. Hindi ito magkasinlaki. Ayan. Kaya, titingnan ko pa yan sa resibo kasi kung ano yung presyo niya. Ayan, ito. Sabi ko, pahingi ako ng anim. Ah, dapat pala lima lang. Anim ang, hindi ko nga pala na ano kung ilan. Kaya alam, per ano naman to, per peraso naman ang ano nila eh. Kasi pwede kang bumili ng dalawang piraso lang yan eh. Tapos bumili ako na ito. I-display lang natin. Gravy. Ayan. Malayo pa naman expiration nito. Malayo-layo pa naman. Hindi naman, ano, ayan oh. Sa May pa. Tapos ito. Ito mabili naman to eh. Yung gravy lang ang bagong kuha ko. Ayan. Tsaka kaunting ano, kaunting mga dilata natin. Ayan. Tapos, yung sabon. <coughs> Na ano to kanina kasi kinuha, inaghanap, inanap ko yung palaman eh. Tapos yung coke dito nakalagay. Ayan, ah, uh, sabon, kala. Kala powder. Ayan, electric fan kasi dito kaya may, laging maingay yung ano ko. Teka lang, patayin ko muna. Ayan, perla. Ito, ah, panggamit ko lang naman ito. Pero kung may bibili, is ano, lalagyan ko rin yan ng presyo. Pero bihira may bibili ng perla. Ayan, bumili na lang, bumili na ako nito, papaya. Di-display lang natin yan. Tapos ito, surf. Na ganyan ang ano. Ah, walang ano, walang, walang Zonrox na. Kukuha sana ako ng lima na yung two fifty, ano. Kasi one hundred ito, isusunod ito two hundred, two fifty nga, two fifty yata. Wala eh. Wala pa rin silang stock. Ayan, tsaka isang gin lang. Hinalo dyan yung gin. Akala. Ah, ito kasi may bumibili talaga nito eh. Bihira man, at least, pagka wala silang mabili dyan sa labas is, dito ang punta nila, alam nila meron dito. Meron bumibili talaga yan sa akin dito na ano. Ayan, taga malayo siya. Dalawang beses siya nakabili sa akin ng ganyan. Siguro wala siya nabilhan dyan sa labas. Pagdating niya dito, meron akong maibigay sa kanya. Ayan. Ayan, ah, et, shampoo. Ayan. Meron tayong free na isa dyan. Na mga shampoo. Tapos, ayan. Ito, panggamit ko lang din to. Ang ginagamit ko kasi ngayon is ang ano na, mga liquid.
Bihira lang akong gumamit ng powder pagka walang-wala na talaga. Ayan, mga downy. Yung downy ko na ganito, sampung piso. <coughs> Excuse, excuse me. Ah, tapos, siyete ang <coughs> maliit. Ito, siyete. Ito, nine pesos. <coughs> Excuse me na ano ko. Ito, nine pesos ito. Tsaka yung powder. Ay, yung dalawa pala nakuha ko ano. Ayan. Na ano ako sa sabon. Siguro naamoy ko yung sabon. Ayan, Palmolive na shampoo. Kapantin. Ayan lang ating ano, uh, binili ngayong araw na ito mga kasari. Ayan. Ngayon ay linggo. <coughs> Naubo pa rin ako. Ayan. Yung resibo natin. Ah, nagkakaroon kasi ako ng points kaya yan ang doon ako una nung grocery. Ayan oh. Ayan, two hundred seventy-nine na yung points ko. Hindi pa ako nakapag-redeem. Ayan, di ba? Sayang din yan. Oh, di ba may points ako ngayon, oh, ten. Kasi ang halaga ng pinamili ko is, ayan. O, di ba? Pero pagkaalak, hindi kasama alak tsaka sigarilyo. Ayan, ayan lang.